Guys, welcome back to the channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang super important topic, pera. Alam mo ba na minsan hindi kakulangan sa kita ang problema, kundi ang maling paghawak ng pera? Kaya sa vlog na to, ilalantad natin ang siyam na maling ugali sa pera na dapat mo nang baguhin ngayon pa lang, kung ayaw mong maghirap sa future. Kung gusto mong gumanda ang financial life mo, stay tuned, tapusin mo to at baka ito na ang simula ng pagbabago mo. Gastos ng higit sa kinikita. Kung mas malaki ang gastos kaysa kita, siguradong kakapusin. Ugaliing i-budget ang pera at siguraduhin may natitira para sa ipon. Number two, walang ipon o emergency fund. Laging may biglaang gastos like ospital, sira ang gamit o nawalan ng trabaho. Kung walang ipon, malulubog agad sa utang. Number three, laging utang ng utang. Walang masama sa utang kung tama ang gamit. Pero kung panay utang para lang makabili ng gusto, like hindi naman kailangan, mapapahamak ka sa interest at stress. Number four, bahala na mentality. Kung gastos lang, bahala na bukas, ang ganitong mindset ay delikado. Kailangan ng disiplina at long-term na pag-iisip. Number five, walang financial goals. Kung walang direksyon sa pera, kahit gaano pa kalaki ang kita mo, madaling mauubos yan. Mag-set ng short-term at long-term goals. Number six, puro luho, walang kontrol. Kapag laging inuuna ang branded, bagong gadgets o kain sa mamahaling lugar kahit hindi kaya, mababaon talaga sa hirap. Number seven, hindi marunong mag-budget kahit maliit ang kita. Kung maayos ang budget, kakasya. Kung hindi marunong magplano, tiyak ang kapos. Number eight, inggit sa iba or lifestyle comparison. Yung bili ka ng kung anong meron ng iba kahit di mo afford. Iba-iba ang takbo ng buhay. Huwag ipilit ang hindi kaya. Number nine, walang investment mindset. Kung puro save lang at walang paraan para palaguin ang pera, for example, negosyo, stock, et cetera, ang nine na maling ugali sa pera na dapat nating iwasan kung ayaw natin maghirap sa hinaharap. Tandaan mo, hindi mo kailangan ng milyon para umasenso. Kailangan mo lang ng tamang mindset at disiplina. Natutunan ka today, don't forget to like, share, and subscribe at i-click ang bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Kung alin sa mga bad money habits ang gusto mong unti-unting baguhin, sama-sama tayong matuto at umasenso. Salamat sa panonood at see you sa next vlog. Bye!